Hello guys, huwag na kayong magtaka kung bakit pamahal ng pamahal ang bilhin ng bigas ngayon kasi walang cropping yung mga magsasaka ngayon. Ganito yung sitwasyon ng mapalayan dito yon. Yan. Di ba mga idol? Kaya dahil sa walang cropping at tanim ng mapalay ngayon katulad ng mga magsasaka natin ay sigurado lalong magmamahal pa yung bigas nito. Ayan mga idol, oh. Yun. Ayan. Pakita ko sa inyo yung sitwasyon ng palayan dito ngayon sa probinsya.
Prince Ben wrote this part.
Di ba mga idol? Kita nyo na?